Ayan, i-ready nyo lang guys yung inyong uh, ano, uh, Meralco bill kasi kukunin natin dito yung account number, yung pangalan ng uh, nakalagay dito sa Meralco bill at yung amount po. Ayan, so ito yung ating GCash. So una gagawin nyo guys is open nyo yung inyong GCash, no? Pagkapasok natin dito sa loob ng ating GCash, tap mo lang yung bills. Ito po, yan. So pagkapasok natin dito, hahanapin lang natin yung electric utilities. Ayan, syempre ito hanapin natin. Tap natin yan. Yun. So dito guys, hanapin natin yung Meralco. Ayan, so ito yung Meralco guys. So tap natin yung Meralco. Yan. So pagka-tap natin dito sa Meralco guys, ito yung amount kung magkano babayaran natin. thirteen digit customer uh, account number. Yan po. Tapos ilalagay natin yung ating email para uh, magsisend si Meralco sa atin ng uh, verification na nagbayad na tayo sa ng ating bill sa Meralco. Ayan guys, yung account number guys, ito yung gagamitin natin na nakalagay dito, customer account number. So yan po, gamitin natin. Ayan, tapos itong uh, ten digit account number guys, ilalagay siya natin dito. Ayan, pagka na-enter na natin lahat guys, scroll up ka, may nakalagay dito na next sa baba. Ayan po. So tap mo yung next. Ayan, pagka-tap natin ng next guys, ayan, GCash, ayan. Tapos ito yung ating ano, bill, ayan. Tapos, ayan, tapos tap mo yung next sa may ibabaw. Ayan po. Pagka-tap mo ng next, ito naman yung buong detail guys. Ang babayaran natin is two eight six three, customer account number, tsaka email po. Ayan. So tap natin yung confirm. And now, successful na guys. Ayan. So save natin to para in case meron tayong proof sa Meralco. Have a nice day!